Diapers, tinapay at iba pang gamit sa bahay. Ito ang naiabot ngayong araw kay Jonathan. Siya ang amang may Chrnoic Gout na kumakatok sa may mga mabubuting puso noong Lunes para sa tulong sa kanyang pagpapagamot at gastusin sa pamilya.
Malaking tulong po yan sa katulad ko po kasi awan ti pang usto nga income niya, awan pag-alalaan mi ti ko ket halos magatang ay gatgatangan dagita, hindi naman ako anak nga mabalin met nga agdiaper nga ita. Anak nga makatugaw, anak nga makasikig. Kailangan po talaga ng diaper, kaya napakalaking tulong po yan sa akin, yung mga binibigay na tulong sa akin. Kasi lalo na po itong wala po kaming income na pagkukuhanan, wala naman po, hindi naman po ako ma- pwedeng maiwanan ng asawa ko kasi talaga pong walang mag-aasikaso sa akin.
Labis-labis ang kanyang pasasalamat sa lahat ng tumulong sa kanila sa pera man o sa mga kagamitan na kanyang gagamitin.
Salamat amin iti nayat nga tinmultulong kadagiti nagis-sponsor, dagiti nakabuybuya day interview iti pas ket dakkel nga yaman ko ta dakkel nga tulong dagiti nga inpapayo kanya ken iti pamilya nge ket ni Apo Diyos kuma ti mangbendisyon kanayo in return. Sala salamat amin kadakayo. God bless you kakabsat, sponsors dagiti nayat nga timultulong. God bless you all.
Ang tulong na natanggap niya ngayong araw ay mula sa may-ari ng isang kainan sa Baguio City. Patuloy pa rin naman siyang humihiling ng tulong kahit para na lamang sa pag-aaral ng kanyang kolehiyo at elementaryang anak. Bedridden na kasi ito at hindi rin makapagtrabaho ang kanyang asawa na siyang nag-aalaga sa kanya. Para sa mga nais pang tumulong, maaari silang bisitahin sa kanilang bahay sa Sitio Camisong, Loakan, Antamok. O kaya naman ay gamitin ang numero ng kanyang anak para sa mga nais magpadala ng pera sa pamilya sa numerong zero nine seven zero, one six six four, seven zero one. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.